Deserve mo na sumagana ang buhay mo as a business owner. Walang masama kung manggaya tayo sa negosyo. Gayahin mo what's working. Believers, pag-usapan naman natin ang dagdag kita sa negosyo mo. Do you know that there are seven things na hindi natin pinapansin o hindi natin akalain na makakadagdag kita pala sa negosyo natin? Alam mo, isa sa mga pinagtutunan dapat natin ng pansin. Paano ba madagdagan ang kita ng negosyo ko? Yan ang dapat natin iniisip. Pagising natin, sa break time natin, sa gabi, bago tayo matulog, isipin natin, paano ba madadagdagan ang kita ng negosyo ko? Be obsessed with that. Walang masama kung yan ang lagi mong iniisip. Kasi pag lumaki ang kita ng negosyo mo, unang-una, makikinabang, empleyado mo. Yes, madadagdagan mo ang kanilang sweldo, madadagdagan mo ang kanilang mga incentives, at makakapagdagdag ka pa ng ibang empleyado. And second, of course, yung business mo lalawak. And ikaw as a business owner and your family, makikinabang tayo. Okay? Walang masama pag sinabi natin nakikinabang ako sa negosyo ko because that's your business. Yan ang ginagawa mo everyday. So, sabi nga nila, deserve. Deserve mo na sumagana ang buhay mo as a business owner. Kaya kung marami sa atin na negosyante pero hindi pa rin tayo masagana. Kaya nga like ko sinasabi sa atin, dagdagan natin ang kita ng negosyo natin. Be obsessed with that. Kaya nga iwasan natin yung mga distraction sa buhay natin. Iwasan natin sobrang dami natin intindi, daming pinupuntahan, daming mga ganito, meetings and all. Alam mo, ang pagtuunan mo ng pansin yung negosyo mo mismo. Yan ang laliman mo. Alam nyo, I tried to attend different uh, webinars, different seminars. Yes, may natutulong sila. Alam mo, pag nakakuha ka na ng idea, i-ano mo muna yon, i-apply mo muna bago ka umattend uli. Kasi ang dami pong business owners, attend ang attend ng seminar, attend ang attend ng webinars. Okay lang yan if you need that. Pero bago ka umattend uli, mag-accumulate uli ng knowledge, laliman mo muna ang negosyo mo. I-apply mo muna yung una mong natutunan. Asikasuhin mo yung negosyo mo. Alright? So, yan. Having said that, eto na, eto na, simulan na natin. Ano ba yung mga bagay na nakakadagdag sa ng kita sa negosyo mo? Unang-una, that small space. Kung meron kang physical store, merong isang small espasyo dyan or small space, pwede makadagdag sa kita mo. Example, sa counter, merong small space. Sa sulok, may small space. Sa gitna, may small space. Pwede nating i-maximize yung space na yan. So, anong gagawin natin, Do? Unang-una, pwede nating Gawing pasalubong corner. Nakikita natin yung mga big establishment, meron na silang pasalubong corner, di ba? So they are inviting you after eating to buy this bread, to buy this sauce, to buy this thing para pasalubong mo sa mahal mo sa buhay pag uwi mo. And they will do the same. Walang masama kung manggaya tayo sa negosyo. Gayahin mo what's working. Iuwi mo sa negosyo mo. Kung nakita mo, nagbebenta sila ng three in one or isang pack ng mga produkto, gayahin natin. So, magkaroon ka ng pasalubong corner. Okay? Second, pwede kang magkaroon ng special items for sale or buy one, take one corner. Alam nyo, nung isang gabi nagpunta kami seven eleven, may isang corner doon. Nandun yung sale, sale items nila na parang may two days or three days, ganon. So, meron ka rin ganon. Buy one, take one corner o nasa gitna. So, lahat ng items na yan, buy one, take one lang. Pwedeng hindi related sa kinakain. Pwede kang magpunta sa Divisoria, lumuwas ka ng mga items na pwede natin gawin pang buy one, take one. So, kikita ka rin, dagdag kita. Imagine mo, if you have like fifty, uh, clients, limampu ang kumain sa'yo, twenty percent na lang ang bumili ng buy one, take one. May additional income ka. Buy one, take one corner or center dyan sa store mo. Next is event start or promotion ng iba't ibang establishment dyan sa paligid nyo. Pwede yung mga school, punta kami mga school. Gusto nyo po maglagay po kayo ng tarpaulin dito po sa aking ano, sa aking, uh, store or sa aking coffee shop. So, ma-promote yung business nyo, tapos meron mga, meron silang mga flyers. Then, sabi mo, bigyan nyo na lang po ako ng two K a month or three K a month. So, walang masama if you ask. Kasi, ginamit ang space mo eh. That's additional source of income mo. Okay? Next, pwede rin natin siyang gawing vlogging session or parang kung gusto mo yung mga vloggers na pupunta, yung corner na yan, pwede silang mag-vlog. Ang fee mo lang is consumable. For example, minimum of one thousand, uh, one hour, consumable. Di meron kang one thousand or kung lima yung magpunta dyan a day o tatlo na lang, you have three thousand. Okay? So, talinuhan lang natin mga kapatid. That small space magbibigay sa'yo ng additional income. Next, use your hidden asset or mga unused asset. Yung mga asset na hindi natin ginagamit pero mapapakinabangan natin. So, for example, meron kang resto, meron ka palang coffee maker sa bahay, wala nang guma-, walang pumapansin o hindi na natin ginagamit. Idalhin mo sa, sa resto mo, and then maka-order sila ng kape, pakinabangan yung coffee maker natin. Imagine kung maka, uh, let's say twenty coffees na, twenty cups of coffee na mag-order. So, meron ka na lang ten pesos. That's another two hundred. two hundred extra income. Di ka pa ba masaya nun? Sa isang buwan, meron six thousand ba yan? Or, di ba? So, maging kapaki-pakinabang yung mga unused asset natin. Example, may printing machine ka sa bahay mo.
Meron kang coffee shop, di habang nagkakape, sabi mo, pwede po namin i-print yung iyong gustong style dito. Habang nagkakape ka po, ginagawa na namin. Okay? Or meron kang printer dyan sa store mo. So, pwede na mag-print yung client mo kung meron siya naisip na i-print, di ba? Pag nakita niya yung may printer ka, ayaw nga, ipaprint mo na nga to. Or photocopying machine. Alright? So, gamitin natin yung mga asset natin sa bahay o dyan mismo sa store mo. Ngayon, mag-inventory ka. Anong mga di mo ginagamit sa kusina na pwedeng gamitin dyan sa business mo? Kahit hindi related, kaya mo yung gawin ng connection. Connect mo lang. Okay? Next, number three is collab events. Ito, natutuwa ako sa idea sa Olive Cafe. Uh, sa Balanga po to, meron silang tinta and kape. May kakolab po silang nagtatattoo, then magkakape ka. So, pwede rin coaching and coffee. Basta makipag-collab ka sa ibang business owner or mga may skill na gustong i-execute yung kanilang skill while eating or drinking or ordering sa iyong negosyo. And number four, mga holidays natin. Huwag mo hayaan lumipas sa mga holidays na hindi ka nagdo-double ng income. Like ngayon, June, Independence Day. Gumawa tayo ng gimmick. July, meron din yan. August, September. Monthly, meron tayong mga holidays or mga celebrations. Ba't hindi natin i-maximize yan? Dapat yung holiday na yan or mga special events, nagki-create yan ng two x or three x ng sales mo. Kaya dapat alam nyo ba sa lahat ng mga negosyante, kahit hindi ganun kalaki yan ang negosyo mo, meron kang strategies or event strategies. Siya yung nag-i-strategize every event na meron tayo. Kaya yung isang taon na events mo or strategy mo, nakalatag na yan bago pa yan dumating. So, planado, napapakinabangan natin. Okay? Number five, talents of your staff. Huwag nating sayangin. Baka meron kang mga magagaling kumanta, pakantahin mo. O magaling magsayaw, pasayawin mo. Ilagyan mo ng part sa ano mo, yun yung part ng may gimmick, yung iyong ano, yung iyong negosyo. Magkaroon ka ng inventory ng mga talent ng iyong mga uh, customer, tapos gamitin natin pang events natin. Alright? Next, evening events. Huwag natin sayangin ang gabi. Ang dami pong kliyente sa gabi, naghanap ng makakapihan, naghanap ng makakainan, naghanap ng mapaglilibangan o lipas oras. Gamitin mo yung gabi for your events. For example, uh, eight to six P M resto ka. Pagdating ng seven to twelve, pwedeng coffee naman, di ba? All types of coffee available here. So, gawin natin ganon. And last, ikaw po, your personal influence. Use your personal influence to market your business. Use your personal influence to expand your business. Use your personal influence para mas makabenta ang negosyo mo. Iba po ang personal sales na kaya mong ibigay sa business mo. Iba yung marketing na kaya mong ibigay sa negosyo mo. Because you are the brand of your business. Mas malakas, mas may power ang influence mo dyan sa business mo. Gamitin natin ang iyong power para sa negosyo natin. Okay? Now, paano natin gagawin yan, Doc? Ito gawin natin.
The rule of one hour. Apply natin rule of one hour. Every day, meron kang one hour to think deeper about your business. Kaya sabi ko kanina sa intro ko, asikasuhin mo yung negosyo mo. Yan ang pag-isipan mo ng maigi. Yan ang gastusan mo, negosyo mo. Yan, ang, yan ka mag-focus ng time, ng effort mo sa negosyo mo. You think, you write, you expand your business. Matuto tayo magsulat, matuto tayo mag-isip. Rule of one hour. Every day, meron kang one hour undisturbed para lang sa negosyo mo. Kung gusto mo magpa-coach kay Doc, pwede po tayo mag-usap face-to-face or online. P M lang sa personal F B ni Doc. And if you need a speaker sa mga trainings mo, gusto mo i-train natin yung staff mo, yung mga employees mo or leaders mo sa sales and marketing, P M lang sa personal F B ni Doc. And of course, customer service din. Let's go, let's go!